Dali ba nigang?
Hello guys. Good morning.
Dire.
Karon nikatkat mi sa taas na bukid. Wag wala ko kabalo sa pangalan. <laughs> Sa pangalan dire.
Pwede gali dira mi. Sikot daw.
So,
Ay, sikot. Sabi ko piskot.
Sikot Mountain? Sikot?
Sikot peak.
Sikot. So mga mga kakulisaw, so no. Ngayon, umakyat kami dito sa Sikot ah, Mountain.
Guys, mama, delikado.
Grabe. Napakataas na bundok. O, ito yung kasama ko. Hoy, bilisan mo. Talisngag na ilong ba? Li lisngag dumadaan.
Umpisa pa lang.
Yun, no, paakyat na kami, no. Oh, ang ganda ng ano. Hoy. Ang ganda ng paligid dito mga kakulisaw. So, at, yun yung baba. Ayan. Oh, kauban, no. Ayan, naguna sa. Uh, huwag ang ibang kauban na pa sa baba. Sus, tapos ang isa, wala na. Ah, hubog. Una.
Hindi mo ko kasaka.
Ayun, grabe. Ang taas mga kakulisaw, no. Hinihingal na ako, pinapawisan ako ng maraming singot.
Agay!
So, yung kasama ko, hindi makaakyat ba?
Hindi ko kasaka.
Taro nga ba?
Wala ko kapot.
Sabi. Gi!
Kapantay.
Yun. Ang gamot guys. Ah! So, malayo pa. Kaya,
Sa akong tuod man.
so, oh no! Kita-kits lang tayo sa taas. So, mga kakulisaw, no? Ito yung daanan. Wow, grabe. Paakyat sa taas. Ah. Ah. Grabe. Tignan nyo, parang ang dali, pero sa totoo, grabe. Naka ninety degree yung paakyat.
Sir Junior, lapila kami sa video.
At yun yung baba. Yan. Kita na yan. Yan sila. Aakyat pa lang. So, so yun mga kakulisaw, no? Grabe tataas. Nakakapagod.
Ano kaya man? Nyat ako.
Yan, ang ganda ng view dito. Yan.
Okay.
Guys. Wow. Ganda ng malaking puno dito guys, no. Mga kakulisaw, no. Ayan. At yung mga birds dito guys, ang lalaki. Ang ganda. So yun guys. Grabe. Taas ng bundok. Nasa gitna pa kami guys, no. Ah. So, yung kasama namin sa baba. Kasama yun sa taas. Ayan. Oh Grabe. So yun mga kulisaw, dito na kami sa itaas ng bundok. Anong bundok kasi? Bundok, bundok.
Bukid. Bundok.
Sa bukid.
Bundok talaga. Tagalog.
Bundok talaga ha. Bundok pa dyan eh.
Sipo. Sikot.
Sikot, sikot.
Peak.
Sikot peak. Sikot peak. Sikot Mountain.
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.
Longing for freedom, my mind couldn't let go. Scenes are slowly playing like a video. Independent in our ways, but the fears won't fade from imaginary fears. We had to let it go to understand, to know that the freedom's lost with fear. Just like a hologram, you watch me where I stand. Our history won't let the time go by. I'm gonna live tonight. I'm here to see the lights. And tuning in, we're always looking back. You're the one I can't forget. You're the one I can't forget.
Are there answers to a longing we could never tame? If I could lose this feeling, can we ever be the same? Now the pain was much too strong and I had to move along. Knew I couldn't heal with tears and I couldn't let it go. I was afraid to show that the freedom's lost with fear. Just like a hologram, you watch me where I stand. Our history won't let the time go by. I'm gonna live tonight. I'm here to see the lights. And tuning in, we're always looking back. You're the one I can't forget. Just like a hologram, you watch me where I stand. Our history won't let the time go by. I'm gonna live tonight. I'm here to see the lights. And tuning in, we're always looking back. You're the one I can't forget.